Okay. Ayos na.
Yay! May bago na tayong project!
Eh.
Group hug!
Excuse me.
Dati di iniisip ang pag-iisa, di naghahanap ng dahilan o ng saya. Dati sanay na mawala at maligaw, di inakala matatagpuan ko ay ikaw.
Nung ginawa ko yun, sa memory ni Catherine, hinalikan din siya tapos nag-smile.
Hala, hindi niyo po dapat basta-basta ginagaya yung mga nasa memories. Lalong-lalo na po yung kiss. Hindi po basta-basta nagkikiss.
Bakit?
Yung mga taong nagli-lips to lips lang po, yung mga mag-asawa o kaya yung mga taong love na love talaga nila yung isa't isa.
Uh, love? Pagmamahal?
Tama. Yan po ang love.
Pero paano mo malalaman kung love mo yung isang tao?
Paano nga po ba?